Ooh, love and care, ang kaibigan nyo. Maraming tao ang napasaya, maraming taong binigyan ng pag-asa. Walang piling pagtulong kung may nangangailangan, di magdadalawang isip na tulungan. Palaging nagkakaisa para sa inyo, sila ang kaibigan nyo. Matarik man ang daan, kanilang pupuntahan, para lang sa inyo ay makapaglaan. Ang kanilang adikain, ang palaging makatulong sa atin. Mga matatandang walang kakayahan, walang piling pagtulong kahit kabataan. Sila ay may busilak na puso. Kami ay nandito para sa inyo, magkakaisa.
Yan. Tayo po'y mag-pray. Dakilang Diyos, mapagpala Ama, maraming salamat po sa pagkakataon ito na binigay mo sa amin upang kahit sa maliit na paraan, Panginoon, ay makapagbigay kami ng kasiyahan sa mga senior citizen, Panginoon, dito sa Banderahan. At hiniling po namin, Panginoon, sa iyong dakilang pangalan na ingatan mo po ang bawat isa na wala pong anumang mangyari na hindi karapat-dapat, Panginoon. At ganun din po, Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga taong hinipo mo, mga nag-sponsor para po dito sa pa-feeding na ito, and also simple gift giving ngayong araw, panahon ng Kapaskuhan at bagong taon. Ama, maraming salamat po at sa mga tao, Panginoon, nag-coordinate dito kila Ate Weng at sa lahat, kila Ate Emma, Panginoon. Ikaw po, Panginoon, magbigay sa kanila ng mga ibayong pagpapala pa, Panginoon. At nawa ang buong programang ito ay magbigay ng kasiyahan sa lahat ng mga nandito ngayon. Maraming po salamat. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen! Ayan, sige po.
Love and care, magkakaisa at tutulong sa mga
Ayan, gusto natin magpasalamat sa Love and Care sa kanilang patuloy na pagbibigay kasiyahan sa mga tao, no?
para
Nung nakaraan, nagkaroon tayo dito ng pa-feeding program para sa mga bata. Ngayon naman po ay no? At nagpapasalamat din kami sa mga sponsor sa Love and Care dahil sila po yung tumulong.
Sa man makarating, lagi ang mararating.
No, maliit na bagay man po ito sa ating paningin, pero ito po ay alam ko na kahit paano ay makakapagbigay din po ng konting kasiyahan sa inyo.
Love and care, ang kasama nyo, tutulong lagi sa inyo.
Ayan, ang gusto po natin mangyari ngayon, maging masaya tayo.
Ang programa
Kaya parte ng pagiging masaya, meron po Mga palaro na inihanda para sa inyo.
sa
Okay? So, sino pang ready dyan? Kailangan ko ng anim na contestant. Contestant po.
Ayan, wag po tayo mahiya. Ayan po, sa bangko.
Anim, anim. Aha. Sige po, tayo na po. At ano.
2, 4, 6.
Ang maunang umupo dito, sila yung mga contestant natin. Yan. Shout out po sa lahat ng mga nanonood dyan sa ating live. Ayan. Thank you so much.
Ano, hindi po, lalaki po, nakaupo.
Pwede babae, pwede lalaki.
Lalaki po na.
Yan.
Babae, lalaki.
Yan, pwede lalaki, pwede babae. At ito po ay... Kumain na po ba kayo? Ayan.
<laughs>
Kumain na po ba kayo?
Hindi ba sila kumain taon-taon gutom?
Ito po ay magpapanghimagas muna kayo.
<laughs>
Alam niyo na po ba ito? <laughs> Actually, dapat ano, dapat may subo.
Partner, partner. Oo.
Ate, hawakan mo muna. Ay, ate, anak, hawak mo na. Oo.
Daon, wala tayong pampiring.
Konti lang kasi tayo eh. Yung iba makakapaglaro. Okay na po na walang piling.
Oo.
Ayan, okay na walang piling.
Unahan na lang.
Paunahan lang po makaubos.
<laughs>
Paunahan lang po makaubos kahit wala na pong piling. <laughs> Yan ha. Ako mga girls, huwag po kayo magpapatalo. May dalawang boys tayo dyan. Yan. Wala si Anders kasi mahilig sa mahaba eh. Kaya pinili mahaba.
Pinili ko talaga mahaba.
Dapat pala yung ganito lang kaliit, ano?
<laughs>
<laughs> Ano gusto nyo? Hatiin natin.
Hindi, ganyan talaga kahaba. <laughs>
Ayan, so pasensya na po yung mga nanonood sa atin dyan. Medyo po yung ating internet, ano?
Malayo.
So, ito na po. Pagbilang natin ng tatlo. Babalatan. Sabay kain. Ang unang makaubos, may premyo, 100 pesos. Okay?
<laughs>
Kaya pagkain ba? Ate, kaya-kaya ba? Ate, kaya? Kaya. Sige, Palpalala, para matingin ko kayo, pag bilaukan, ha? 1, 2, 3, go! Ah, yan na, yan na! Oh, oh, bilis!
Oh.
Ay, ay, sabi,
Kailangan ulit. Sabay sigaw.
parang ano,
Kailangan walang tira.
parang walang dinaanan, ha?
Aray!
Sayang, di ba? Okay!
Di ba?
So, meron tayong winner, si Kuya Rafi. Ayan. Salamat po.
Parang walang dinaanan yung saging.
Parang walang dinaanan, parang tingin ko dumire-diretso lang dito. So, ayan, meron pa po 100 pesos. Ano po masasabi mo sa Love and Care? Ayan, thank you, Love and Care.
Nandiyan pa sila. Oh.
Sige po, ayan, papaano natin.
Nandiyan pa sila.
Thank you, Love and Care. Ayan, siyempre, hindi lang isa ang ating. Asan na yung dalawa pa?
Babae muna, babae.
Kasi pag nagsabi tayo ng lalaki dalawa, doon na naman kayo.
Dalawa pa.
Isa na lang kay ano, dalawa.
Ah, sige.
Babae po muna, babae po muna.
Paano?
Tas...
Ayan. Ako, handa kayo kay Tatay Eli, baka lumulunok din niya na nga. Biglang biglaan, ha? Okay, ready? Bilang po tayo ng tatlo, ha? Pagkabilang ng tatlo, balat kain. 1, 2, 3, go! Up!
Baka lumulunok ng buo.
Up! <laughs> Up! Mami, tingnan mo, tingnan mo! Oh, oh, oh. Oh, si ate, oh, konti na lang. Oy! Oy! Lunok, lunok!
Lunok, lunok. Kailangan wala sa bibig, sa bibig.
Lunok!
Ah! <laughs>
Ah! Sino sa kanilang dalawa?
Dala sabay.
Sabay sila? Bigyan natin sila ng 100. Ayun!
Sabay.
Ayan, medyo may payong tayo ate. Ha? <laughs> Okay lang yan, mamaya. Mamaya, linisin natin ito yan.
Kaso po na eh.
Thank you so much. Oh, ito, sa mga lalaki lang. Sa mga lalaki lang muna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pwede na. 1, 2, 3, 4, 5. Ay, lima lang sila pala.
Pa? Upo lang po kayo, hindi namin kayo papagurin, promise. Puro lang kayo upo kasi alam namin ang mga senior ninyo ay ano eh, di ba?
Senior.
Hindi po kayo, ano, hindi po namin kayo papagurin.
Shh, Dugi.
Papagurin lang namin kayo kumain at uminom. <laughs>
Dali na, Dugi, dyan ka muna.
Ayan, thank you so much po sa Love and Care. Pasensya na po kayo dyan.
Pasensya na po sa hindi, ano.
Ayan sa mga viewers natin dyan ngayon.
Nakikinood siya.
Lalaki, oh. Actually, meron pa nga kami isang game, kailangan lalaki at babae. Kailangan namin ng 6 na babae, 5 lalaki. Ang mga lalaki, ang upo lang po. Upo lang, yan, dito. Ayan, matrix po ito. At Weng, bilang tayo ng bote ninyo na soft drinks.
5.
5.
Hindi, hindi, inom. Susundutin ng babae.
Ayan, buti na lang po, napakasipag ni Ate Weng. Paborito natin coordinator dahil napakagaling mo talaga mag-assist. Alam niyo po yung laro na yan? Parang trip to Jerusalem, ano po ba? Pero dalawa ang mananalo. Isang lalaki, isang babae. Ang mga lalaki, wala nang gagawin. Upo lang kayo dyan. Upo lang. Ipit ninyo ng bote dito. Okay? Nakaipit lang yung bote. Yung mga babae, ikot sila.
Hindi, ipipin na. Isusuot doon sa ano mo.
Ah.
Yung daliri niyo po, isusunod nyo dun sa bote na nakaipit dito sa hita ng lalaki. Ingat lang po kayo kasi baka may masuotan kayo iba.
<laughs>
<laughs>
Basta nakaturo.
Opo, tapos, siyempre, para may mananalo din na lalaki, upo lang sila dyan, magpapaikot ako ng bote, kung sino matapatan, tanggal. Kung sino maiwan, siyang mananalo. Bali, dalawa pong mananalo, isang babae, isang lalaki. Okay, sige po.
Upo na po ang lalaki.
Yung mga lalaki, upo lang po kayo, promise.
Hindi ba kayo mababagod?
Ayan. 5. O, sama ka na tayo, 6 kayo.
Halika na po, yung mga... Upo lang po kayo dito, upo.
Katuwaan lang po na may kasamang premyo.
5 lang talaga, 5.
Ay, 5 lang po. Ayaw tatay.
Ayaw ng isa talaga.
Ay, wait lang po. Ayusin natin. Ayusin lang po natin, ayusin. Ano po tayo?
Ipitin lang po dito sa loob.
Ano lang po ito, katuwaan lang.
Ipitin.
Yan.
Hindi lang po sa hita.
Yan, ayan, ganyan.
Yan, ganyan. Yan, yan, yan.
Anong gagawin dyan?
Susunod.
Tumugtog po yung, ano, sasayaw yung mga babae habang umiikot sila dito. Pagtigil ng tugtog, shoot nila yung daliri nila dyan.
Wag lang pumunta sa gitna, ha?
Opo, huwag lang po sobrahan.
<laughs>
<laughs> Kapag wala na ma-shoot, tanggal. Okay? Opo. So, magpapaikot din tayo ng bote sa lalaki para kung ano naman sino naman maturuan, siya naman yung matatanggal sa mga lalaki.
Siya matatanggal. Sige po, anim.
Okay, sample daw, sample.
Ate Emma!
Yung kaya pang medyo maglakad-lakad lang, mahina lang naman po yung ating.
May lakad-lakad na may kasamang sayaw.
Laro lang naman to. Walang ano.
<laughs>
Uulitin ko yung kay Nestor.
Oo.
Ikot pa tayo. Bawat ano.
Sayaw lang po, sayaw.
Sayaw, sayaw yan.
Kahit ikot lang po, kahit di na magsayaw, basta ikot lang po. May maanohan lang tayo dyan.
Ulit pa.
Dalawa pa, dalawa.
Pa! Wala pa! Matatawaanan, ha? Kulang pa! Oo nga, dalawa pa.
Kasiyahan lang po, kasiyahan. Ate Weng, sali ka na, Ate Weng.
Ay, dito, oh, isa.
O, bali, anim, anim na babae. Isa pa po, isa pa. Ikaw, Ate Weng, sama ka na, Ate Weng.
Okay, sali ako.
Yan, okay.
Ay, pag dito, danak na ako.
Ang importante, yung bote, mapasok yung daliri, ha?
Ano ko?
Ah, ready?
Oh. <laughs>
Okay, sige. Ikot na po, ikot na.
Sasayaw yan.
Yan, good. Sige.
May maloko talaga na boto.
Ah, si Lola, si Lola. Ayun, si ate. Okay, sorry po. Ikot tayo ng bote para malaman natin kung sino natatanggal na lalaki.
Okay.
Excuse me.
Sige.
Oh, wala. Ay, si Kuya! Ayan. Medyo ilapad na lang po natin para madaling mag-ikot.
Oo, yan.
Excuse me po. Ayan. Hindi siya makapasok. Ayan. Okay. Ganun lang po kasimple, no? Yung laro natin. Okay, ready, go! Tahan, kung araw-araw kahit umulan, Hey! Tagal si ate.
Ay.
Okay. Paisa tayo.
Ikot bote.
Ito dito, mami. Ay, meron pala dito bote.
Ano isa?
Si Pia. Walang nadakma.
Ay!
Wala. Wala pa din.
Kuya!
<laughs>
Siya. Okay!
Saan buti lagay?
Dito lang po.
Usap natin, pare. Yan, matira matibay. Okay, ready?
Tatlong lalaki.
Mahirap ito, MC tsaka operator, magkasawa. Ready, go!
<laughs> Nagugulat pa.
Ano ba, haya-haya mga tatay? Lola Barabaso! Hey! Ay, naunahan ng iba! Ano nangyari, Ate Weng? Naunahan ka ng iba, Ate Weng!
Nasundot na sa alanganin.
Okay, dito, Mami!
Alanganin yung pagkikot.
Tignan natin sino matatanggal! Dalawa na lang ang natitira.
Tatlo sila.
Talikuran na lang sila.
Talikuran na lang. Yan. Dalawa na lang. Tatlong babae.
Okay.
Ganyan talaga yan.
Matira ang matibay, no? Ang gagawin natin sa dalawang lalaki, pagtigil ng tugtog, magpipick na lang sila. Pick lang. Okay? Kung sino ang matalo, alis. Yung maiiwan sila, panalo na yun. Tapos may dalawang babae pa natitira. Okay? Sige. Okay, ready, go! <laughs> Nakikiramdam sila. Nakikiramdam sila kung ready na ba. Layo-layo konti, layo-layo.
Ayun,
Nakatingin sila sa akin. <laughs> Hey! Okay, tay! Wala pa kayo ni Kuya. Mag-pick kayo kung sino ang malaki iwan sa inyo dalawa.
Bato ba tupik? Bato ba tupik?
Hindi na po, bato-bato pick.
Ano?
Ano yan? O, ano na lang, toss coin.
Pwede, ito na lang.
Toss coin, sino may barya?
Gusto niyo 50-50 na. <laughs>
Tao, ibon. Ayun, may ibon ba dito? Ayan.
Oh, yeah, tao.
Tao, bulaklak.
Tao, tao.
Bulaklak, tao. Okay, ready? Mami.
<laughs>
Okay. <laughs> Sayang, ano? Bakit hindi yung camera mo nawala ng ano? Ayan, so ready? Ayan, inaabangan ka na tayo. Alam na nila ang gagawin mo. Bistado tayo, bistado. Nabisto tayo, sayang. Nagulat pa naman sana sila bakit umalis ka. <laughs>
Eh, chocolate.
So, ito na po yung ating pasasalamat sa Love and Care. Thank you, thank you so much po, Love and Care. Hey! Ayun, talaga naman. Nadali tatay. Thank you so much po. Thank you so much sa inyo. Ayan, simpleng kasiyahan, simpleng palaro, pero siyempre may premyo! Ah. Ayan, pasalamat po tayo doon sa
Eh, thank you sa Love and Care.
Nay, ka. Yan.
Thank you.
Thank you so much.
Salamat.
Ayan, oh. O, di ba? So, mga simpleng ano lang po na, simpleng balloons lang. Muntik na kanina. Muntik na kanina, no, tay?
Yan, yung iba po ay hindi na nakarating at maputik pa daw doon sa bundok.
Ako yung ano eh, kala ko,
<laughs> Inuubo ka tuloy. Ayan o, mayroon diyang ano, tubig.
ayan, inubo na tuloy ako. Woo!
Talaga hindi pa makaalis ah.
<laughs> Grabe, no? Ayan, so ako po ay nagpapasalamat once again dahil nandito kayo at
Akala ko
Mga ipin ng mga senior eh.
6 TV Official, Jeremiah Mix Vlog, Sir Wing and USA. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya, bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan niyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan, para Lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya. Bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan nyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo. Kahit anumang suliranin, ang tumulong lagi ang hangarin. Mga taong napapabayaan, kayo ay nandyan at inaalalayan. School supplies para sa kabataan, nagpapagamot ng taong may mga karamdaman. Feeding program at pabahay, mundo nila kayo ang nagpakulay at sa kanila ay umaalalay. Salamat sa inyo, Madam MJD, Madam Marites Umblas, Lilibet Florendo, Nora Balbastro, Kitty Rain, May 6 TV Official, Jeremiah Mix Vlog, Sir Wing and USA. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya. Bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan nyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya. Bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan nyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo.